Ayan, so ito yung mga kukunin namin, pangulam, suso. Ayan yung binabagtas namin na ilog para kumuha ng suso. Ayan. Ito na yung mga nakuha namin. <laughs> Bakit maliliit? Kinuha mo, Laika? Maliliit. Talim, you know. Pag nagkamali ka rito, yung mata mo, sigurado. Napakatalim. Grabe, suso na yan. Napakalayo. Hindi, mga kasama namin.
Tabi po, tabi ta, tabi po. Tabi po. Tabi, pakikiraan. Aray ko.
Si Ivan, layo-layo pala. Dapat hindi na lang pumunta eh.
Si Ivan lang talaga may gusto ng suso eh.
Si Marion.
Kasi Marion eh, dapat sila na.
Ito may suso.
After 2 hours na paglalakad namin, nakarating din.
This is the first day of my
Nandun yung kukuha na namin suso.
Swear I was born right in the doorway. Well, now the rain, suddenly everything changed. They're spreading blankets on the beach.
Dito.
Ikaw na lang pala sumama.
Ikaw na!
Ay, ikaw na daw.
Wala nga akong gitna.
Bato yan, oy.
Medyo yung part na medyo malalim dito sa ano, ilog. Ang ganda dito to sa ano, sa Lawinon. 2 oras na lakaran papunta rito. So mangunguha kami ng suso pero natigil kami rito kasi yun nga, maganda yung view tsaka maganda rin maligo.
Dito, itong part na ito, malalim daw, no? Malalim pa nga.
Pero meron lang dito.
Ganda lang, mapilitin mo lang. Ito, ang sarap.
Mababaw lang dito, oh.
Ayan, so ito yung mga kukunin namin, pangulam, suso. Ayan yung binabagtas namin na ilog para kumuha ng suso. Ayan. Ito na yung mga nakuha namin. <laughs> Bakit maliliit? Kinuha mo, Laika?
Ano?
Maliliit.
Malalaki nga.
Ayun, so dito na yung ano, yung kuha na ng suso. So medyo paunti-unti na kami nakakuha. Medyo malalaki naman. <laughs>
Kapay-kapay ka talagang nigra ka. Tabi, tabi.
Hirap.
Dahan-dahan ka lang.